Bench grinder. Makita brand, heavy duty na rin siya.
I-video ko. Magkano yan?
Buffing, meron din tayo. 2-1 lang.
Ito, pambapping.
Opo. Meron din tayong tigwa 1,350 lang din siya. Yung maliit na version lang.
Ay, maliit lang.
Ayan. Mga heavy duty natin, 2-in-1, barena grinder. 2-2 lang, meron ka ng lalagyan. May kasama ng lalagyan yan, tsaka mga bala.
Tsaka mga bala niya kasama na.
Opo.
Ito kuya, yun mga idol, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Sa video na to, nandito tayo sa may Evangelista Street dito sa may Quiapo. Dito lang to sa may likuran ng ano, Jollibee tsaka Chowking. Evangelista to, no? Kaya kaba ng Evangelista, ayan mga boss, no?
Evangelista.
Tapos dito. Okay. Sa ngayon, bablog natin power tools dito kay Sally Tools.
Sally Tools.
Yan, dito lang.
Tsaka Atan Tools.
Dito lang yan sa may ano, tabi lang nitong ano, Evangelista.
516 Evangelista Street, Quiapo, Manila.
516 Evangelista, Quiapo, no? Quiapo, Manila.
Quiapo, Manila.
Okay. Ayan, makasama natin si Kuya, ano, Tami.
Tami.
Ayan, si Kuya Tami, oh. Okay. Ayan, Kuya Tami, saan tayo simula? Ito, si Kuya.
Yo, bili na kayo dito. Power tools pala namin, mga bagong labas, heavy duty. Meron tayo ditong MIG 2-in-1. 250 ampere. Yan, pakita mo yan.
Okay.
250 ampere po. Sa halagang 2.8 lang, meron ka ng 2-in-1 na welding.
250 ampere. Okay, no?
Yan. Meron din tayo mga 400 ampere, Mitsubishi brand, 2.5 lang.
Okay.
Tapos meron tayong makita 250 ampere din, 1.8 lang siya. Yung 300 ampere natin, naka heavy duty na yan, may box na rin, 2.8 lang din siya, 300 ampere na.
1.8 lang. Siya nga pala, Kuya, pag gusto pala nila magpa-deliver sa mga probinsya,
Pwede tayo mag ano, via JNT or LBC tayo ngayon.
okay, no?
Tapos payment first, wala kasi tayo magre-receive ng money, ng pera pag sa COD tayo. Mga around Manila lang tayo magsi-COD, pwede.
Pero pag Metro Manila, pwede Lalamove, pwede ano.
Lalamove, opo, pwede yun.
Yung number niyo pala, Kuya, pabanggit yung number.
Opo, yung number pala namin, 0995-9655749. Search nyo na lang po sa Facebook niya, Sally Tools.
Sally Tools, okay.
Opo.
Legit na legit naman, mga boss.
Si Madam Sally yung nakaano sa atin doon, naka-profile. Tapos background niya is power tools din po.
Okay. Okay, tuloy tayo dito, sir.
Okay yan, 400 ampere natin. Sa halagang 2.8 lang din, meron ka nang makukuhang 400 ampere.
Okay, no?
Heavy duty na rin yan, tsaka mga inverter lang, magagaan.
Okay. Tapos ito,
Ito, meron tayo ditong ano, bench grinder, 1.8 lang, opo.
bench grinder. Lapit nga ako dyan, Kuya.
Panghasa.
Ah, panghasa, ito.
Panghasa-hasa nyo, bench grinder. Makita brand, heavy duty na rin siya.
I-video ko. Magkano yan?
Buffing, meron din tayo, 2.1 lang.
Ito, pambapping.
Opo. Meron din tayong tigwa 1,350 lang din siya. Yung maliit na version lang.
Ah, maliit lang.
Ayan. Mga heavy duty natin, 2-in-1, barena grinder. 2-2 lang, meron ka ng lalagyan. May kasama ng lalagyan yan, tsaka mga bala.
Tsaka mga bala niya kasama na.
Opo.
Ito, Kuya, magkano to? Hindi natin nabanggit.
1.8 lang po yan yung bench grinder.
Ah, 1.8. Okay.
Kung gusto niyo ng mga chainsaw, meron din tayo dyan. Pili lang kayo.
Yung maliliit.
Steel ang brand, tsaka Makita brand. Yan.
Okay.
Cordless.
Dalawang battery kasama. Tsaka naka-hard case na rin siya.
Cordless na pala yan.
Opo.
Pwede na bit-bit-bit-bitin nyo kahit sa bundok.
2,000 lang, meron ka na makukuha niyan.
Oh.
2,000.
Yung medyo malaki niyan, wala kayo. Di ba?
Meron, ito po, Makita brand. Yan, 16 inches yung talim niya.
Ah, ito. Ito yung 16 inches.
Yan. 1.8 lang, makukuha mo na yan.
1,800.
1,800.
Okay.
Pag mga impact, gusto nyo, meron din tayo, Makita brand, tsaka DeWalt brand.
Okay. Okay.
2,000 yung DeWalt, 1.8 po yung Makita. Dalawang battery, tapos may 7 sakit na kasama. Sa mga drill natin, meron din tayo mumurahin. Yan. Tigwa 1.5 na Makita, dalawang battery rin.
Okay.
Bosch natin, 1.8.
Okay.
Yung DeWalt, 2,000 po. Dalawang battery, lahat may mga bala na kasama yan.
Okay.
Pressure washer sa mga mahilig maglinis ng motor o kaya sasakyan.
Okay.
1.5 lang po, makukuha nyo. Dalawa rin battery, complete set. Yeah, tawag ka.
Complete set na siya. 1,500 lang, boss.
Opo, 1,500. May DeWalt, may Makita, tsaka may Bosch. Pipili ka na lang kung anong gusto mong brand.
Oh.
Depende po sa inyo. Sa mga grinder, heavy duty rin, 1.2 lang.
Asan yung grinder? Ay, ito.
Meron na tayo, ito, grinder.
Okay.
Meron na tayo dyan Makuti, Japan. May DeWalt brand din, Makita, tsaka Bosch.
14. Wall.
1.2 lang, meron ka nang makukuha heavy duty.
1-2 lang to. Heavy duty na.
1.2 lang po yan.
Grabe, no? Okay, mura-mura.
Yan, mga ano natin, decarbon na grinder. Sa mga drill natin, meron din tayo yan. Pwede rin 2-in-1 siya, mas mura lang siya. Sa mga jigs, eto, may mga ano, may mga talim na rin siya, katulad ng drill bit tsaka mga screw bit.
Ito may mga kasama ng mga ano yan. Nakabox na rin yan pag ano sa kanila.
Hard case po, mga naka-hard case na yan.
Naka-hard case. Okay.
Kompleto yan. Meron din tayong sander kung gusto nyo magliha-liha ng hindi na kayo gagamit ng kamay-kamay.
Okay, ito yun, no?
Ayan, sander. Meron din tayo mga circular saw para mabilisan na putol.
Ah, yan yan.
1.3 lang, makukuha nyo na yan.
Ay, yung isa, mas malaki yun.
Eto, mas malaki ito, 4.5 po yung bentahan namin pag mga di-battery.
Di battery. Ah, chargeable na rin siya.
Opo. Opo, chargeable.
May battery na siya.
Meron din tayo ditong marble cutter, 1.5 lang po.
Yung mga battery niyan, boss, umabot naman ng mga ilang oras yan. Halimbawa, tuloy-tuloy lang gamit.
Sa battery po, umabot po ng magdamagan yan. Tsaka wala pa po nagbabak job sa amin. Heavy duty talaga yan.
Magdamagan din pala. Matagal din pala, no?
Opo. Depende lang sa gamit ng ano ng mga tao natin. Okay.
Ito, boss.
Ayan. Marble cutter, 1.5 po. May kasama ng blade yan. Pang tiles tsaka pang kahoy.
Okay.
May carbon na rin po sa loob.
Ah, pwede. Okay.
Makukuha nyo po yan sa 1.5. Bosch ang ano brand. Ayan.
Pwede kahoy, pwede tiles.
Opo. Marble cutter, pwede rin siya.
Okay, no?
Mga blower, meron din tayo. Saan na ba si blower natin?
Asan yung blower?
Meron tayong electric.
Ah, yun.
Ito, DeWalt brand.
Dual blower.
Opo, 1.4 lang, makukuha nyo na yan. Meron din tayong Flyman brand.
Alin yun, boss?
Ito po, Flyman brand.
Ito.
Yan.
Okay.
1.2 lang, makukuha mo na siya.
Anong pinagkaiba niyan?
Vacuum tsaka blower na po.
Parehas lang. Ah, brand lang.
Brand po, pinagkaiba lang sa brand. Opo.
Brand lang.
Vacuum blower na po siya. Meron din tayong mga de-battery. Baka gusto nyo, yan. 1.5 lang po siya.
Ayan, pwedeng bitbitin kahit saan, no?
DeWalt brand. Opo.
Pag may battery.
Opo, pang blower tsaka vacuum na rin siya.
Okay. Purpose na pala siya.
Opo. Kung gusto nyo, meron din tayong adapter, chainsaw adapter, Flyman brand yan. 800, makukuha nyo po bagong-bago. Electric chainsaw stand.
Meron din siyang ano, talim na sa loob.
Okay.
Buksan natin para makita ng mga ano, viewers natin. Ayan po. Mabilis lang siyang i-assemble dahil may manual naman siya kasama.
May manual na kasama.
Opo. Ayan. Ito po yung talim niya.
Okay.
O convert niyo lang siya sa may grinder. Ito po.
Dito.
Kahit anong klaseng grinder, pasok po siya.
Ah, convertible siya.
Opo, convert siya. Kung gusto niyo maging chainsaw, yan siya.
Ah, pwede pala yun. Okay na.
Dito niyo lang ay makikita, 516 Evangelista Street. Sally Tools, hanapin niyo lang si Kuya Tami.
Oh, Sally Tools. Okay.
Yan.
Ito yung tapat nila, yung ano.
Ano, sa labas lang po ng Provision Optical, kulay pula.
Tingnan natin, ano yan? Provision Optical. Ayan.
Yan, Provision Optical.
For Vision Optical. Yan yung pinakatapat niya.
Harap ng Dragon DK, Powerhouse.
Okay. Dragon DK Trading. Power Up.
Kanto ng ano, Ronquillo natin, Ronquillo Street.
Oo.
Kung gusto nyo po, marami pa tayo, mga power tools tsaka tools.
Ano pang?
Tanong lang po kayo sa amin.
Okay. Ito, yung mga ganito nyo, boss.
Drop off lang kayo. Nail gun po, ito. Yan, nail gun namin, 800 lang po.
Ito. 800 pesos.
Opo, 800 pesos, may bala ka ng kasama, 20 piraso.
20 peraso.
Opo, tsaka yung unit natin. Kung gusto nyo, may malaki rin tayo, tigo 1.5.
Okay. Oh, mahaba to ah.
Yan, mahaba. Mga pang ano na talaga, pang kisame.
Mga pang, yung mga sobrang titigas, no?
Opo. Ayan, mga ano natin. Dito lang yan sa 516 Evangelista.
Ito yung mga ganito nyo, magkano yan?
Sa mga sakit po natin, isa ito, 1.4, 8 to 32 ang sukat niya.
Okay.
Meron din tayong Plyman brand, ganun din siya, kaso mas mataas siya. 1.8 naman siya. Tapos lifetime warranty. Pag nabasag mo yung sakit o kaya nabilog, balik mo lang dito, papalitan namin ng bago. Mga Allen set po. Yan, 40 pieces, Allen type, screw type, tsaka flower type.
Okay.
900, Plyman brand, heavy duty.
Complete set yan, no?
Set na po yan, ganun din yan. Pag nabasag o nabilog nyo, palit bago rin yan. Basta Plyman brand, palit bago pag may nabasag.
Okay. Ito.
Ayan, ano naman yan, 24 pieces, 3/8 drive. Mga pang motor-motor lang.
Okay.
Deep socket, tsaka mga socket type. Yan. May pang spark plug na rin tayong kasama dyan. Yan.
Okay.
Dalawa, 16 tsaka 21. Tapos extension natin, maliit tsaka mahaba. Ratchet type, pwede na rin yan. May power handle na rin nakasama yan. 3/8 drive din siya.
Okay.
Kung gusto mo i-convert ng impact, bibilihan mo lang siya ng reducer.
Ah, reducer lang kailangan.
1/2 to 3/8 po. Para pa pumasok sa impact.
Okay pala to. Sa impact drill.
Opo.
Okay.
Yan.
Ito ang tawag dito, kuya.
Ah, yung para sa ano yan, sa compressor po. Kumbaga, tinatawag na quick release, 3 in 1.
Tatluhan.
Opo. Meron din tayong mga ano, mga magneto puller. Yan. Magneto puller, meron pa tayong ibang brand nito, tsaka ibang klase, mga pang NMAX, PCX, mga Mio.
Tanong lang sila, no?
Opo, tatanong lang kayo sa amin.
Pumunta rito.
Kompleto kami dito.
Ito, anong tawag dito, boss?
Ito po, air nailer. Dalawang klase po. May pako, meron din pang ano, pang Pang tacker.
Okay.
Kompleto yan.
Complete set. Okay.
Mga pantibag, meron din tayo, 2-in-1. Chipping gun.
Ah, ito yun.
Ito, yung heavy duty na chipping gun natin, makukuha mo lang sa 3,000 yan. Single lang po siya. Kung gusto niyo ng ano, 2-in-1, yung pantibag tsaka pang drill, ito po, meron tayong DeWalt brand tsaka Makita brand nito. 2.5 lang po. Kung gusto niyo ng single lang din na ano, magaan lang para mabuhat nyo.
2.5.
Pag mag-ano kayo, ito 2.6.
Ayan.
Yan siya, 2.6. May mga bala na rin kasama yan.
Kasama na yung mga bag.
Pantibag, dalawa. Tulis tsaka lapad. Yung pambutas, tatlo. Mga pang ano, pang semento talaga. Pili na kayo, dito lang yan, 516, Evangelista.
Okay. Thank you, kuya.
Sally Tools.
Ito pala, kuya. Anong tawag dito? Sa pagpintura yan, di ba?
Ah, ito po. Opo, ayan. 500 lang, set na yan. Meron na, kompleto.
May kasama ng ano yan?
Opo, kompleto na po yan.
Ah, kompleto na. Okay. So, yun, thank you. Kuya, salamat. So yun mga idol, no, kung may mga nagustuhan kayo dun sa naipakita namin ni Kuya, pasya lang kayo dito sa kanila, no?
Kuya Tommy,
Tapos tawag lang kayo dun sa number nila kung nasa malayong lugar kayo, papadala naman nila. Legit naman to, meron silang FB page. Lalagay ko na lang dyan sa comment section natin mga boss, no? So yun mga idol, ingat kayo palagi and God bless. Peace.
peace out.